At yan po, nandito na tayo sa A T M machine para i-check kung may balance nga talaga. Pin. <clears throat> Hindi nakikita. Masulo. Yun! May balance nga. At yan po yung ano, yung pambili. thirteen thousand six hundred. Wala talaga pala akong laman dito, ano. <laughs> So, withdrawin na po natin. Good morning mga katito bhar! What's up, what's up? At nandito na po tayo sa unang booking for today. Mga pang-oven po ito, mga plastic. Plasticware. At ito po, kinakarga na. At nakakabilib ang mga nagkakarga, mga babae. Tingnan po natin. At tulungan natin sila, madam. Magagaan lang naman. Microwavable. Uh, so, ito po.
Pasign lang po.
Sign lang, sign. Eh, sasign natin kay ma'am.
Akala nito ni Lisa.
At ito po ay dito lang sa may Santa Mesa.
Ano nga kami nito ni Mano Mano.
Mga ano pala to? Pick up ng mga... Lahat po yan mga microwavable.
Opo. Yes.
Wala po kayong boy.
Ang nasa ano, deliver po.
Uh, mag-apply na lang kaya ako. <laughs>
Yan yung isa lalaki yan. Lalaki yung isa.
Ah, ito. Hmm?
Lalaki.
Ah, ito lalaki. <laughs> Oh, sisipag nila, madam. Oh. Sila na yung nagre-receive ng booking. Sila pa yung nagkakamada. Uh, so, tulungan ko muna sila para magkasya tong... Hanggang saan po ba yung isasakay? Yan lang. At saka to. Sige mga katito bhar, tulungan ko muna sila madam. At yan po, naikarga na. At naikamada na ni madam. Okay na okay magkamada si madam ah. Ito naman po ay magagaan lang kasi plastic. Microwavable. At dadalhin po natin to sa Novaliches. Time check, eleven fifty-three. Ah, hindi na ito kasama ma'am, ano?
Um, hindi po.
Hindi na.
So tanghali na tayong nakapag-start. May mga ginawa pa kasi si Tito Bhar, kaya i-deliver na natin. At tamang-tama mga ka-Tito Bhar, itong booking na to ay talagang hinintay dahil meron po tayong isang subscriber na nagtiwala kay Tito Bhar. At blessing po dahil siya ay nasa malayo, nasa U S po siya. Naghahanap po siya ng mga gamit, mga scaffolding. Siya na din po yung nag, ano, nag, naghanap ng mabibilhan. At siguro nakita din sa mga vlog ko na nakakapagkarga ako ng mga scaffolding, ay nakipag-communicate po siya. At kung pwede daw po, nakiusap yung follower natin ano, na kung pwede kay Tito Bhar na isakay. Walong set daw po yun ng scaffolding. Ako na rin daw po ang mag-approve dahil second hand daw po yung bibilhin niya. So puntahan na natin. Let's go! Andito na po tayo sa Novaliches. Novaliches. Ano ba, no ba, Novaliches. Hop, tawid-tawid muna, tawid-tawid. Novaliches. Barangay San Bartolome. Si Tito Bartolome. <laughs> At dyan po nagsimula ang pangalan ni Tito Bhar. Ang tawag po sa akin ay si Bartolome. <laughs> Alright, malapit na tayo sa dideliver natin. At pupuntahan na natin yung nakaka-excite na utos sa atin, ano. Hindi naman utos, kumbaga nakisuyo. At excited din ako na makita yung bilihan ng scaffolding. Kaya magkakaroon po tayo ng idea. At syempre yung mga makakapanood ng video na to. Kung nagbabalak din po kayo na bumili ng scaffolding, meron daw po silang second hand at brand new. So makikita natin kung maganda ba talaga. Kasi pa rin ang magdi-decide kung o igugo ni ng ating subscriber yung pagbili dito. Dahil malaki-laki din po yung bibitawan na pera. Kaya nai-transfer na din sa account ni Tito Bhar. Wow, grabe ano. Talagang napakahalaga yung tiwala.
In two hundred meters.
Andito na po tayo sa delivery ko. Sa unang deliver. At yan, binababa na nila.
Naibaba na po natin yung unang booking at tayo po ay papunta na sa Valenzuela upang pick upin yung pinapabili at pinapatingnan ni Madam na scaffolding. Sige po, dadaan muna ako ng B D O para i-withdraw yung pambayad doon. At blessing po ano, kahit hindi natin kilala o personal na kilala yung ating subscriber ay nagtiwala po siya kay Tito Bhar na ako yung padalhan ng pera, ako yung makipag-transact dito sa bilihan ng scaffolding dahil ito po ay dadalhin pa sa probinsya nila. So samahan niyo po ako at tingnan natin kung maganda ba talaga yung bilihan doon. Baka naman kasi ang dami po ng scammer sa sa online ano. So tingnan po natin at i-rate po natin kung magaganda ba talaga yung binebenta nila. At yun, matitingnan natin, may madidiscover tayo na bilihan at gawaan ng scaffolding. At tamang-tama po, may nakita na tayong video. Magwi-withdraw tayo dito ng pambayad sa scaffolding. Tingnan natin kung may nag-send nga talaga. Para yun kasi yung pambayad natin sa ano, scaffolding. Okay. At yan po, nandito na tayo sa A T M machine para i-check kung may balance nga talaga. Okay. <clears throat> Hindi nakikita. Masulo. Yun. May balance nga. At yan po yung ano, yung pambili. thirteen thousand six hundred. Wala talaga pala akong laman dito, ano. <laughs> So withdrawin na po natin. At yan po, nandito na tayo sa Mindanao Avenue. Ngayon ko lang nadaanan to ah. Dito sa pinakang dulong-dulo, sa may papuntang General Luis. At ito, oh, bihira ang dumadaan dito. Pero ang ganda naman ng daan. At yan, kaya naman pala walang dumadaan, pambihira. Motor lang ang kasya pa.
Alright. Nako, ibabalik na naman tayo. Kasi nandun na yung bilihan ng ano, ng scaffolding. Dito tinuro nung Waze o ni Google Map. Dahil nga shortcut, ay ito naman yung dulo. At ito sila hinatid naman ng van para dito dumaan. So yun si Kuya, hindi na rin alam, nakabalik. Okay, ganito talaga ang map. Minsan
Head north on Mindanao Avenue.
mali ang tinuturo. Oh. Ikot tayo saan kaya? Ito yung brand new nila, talagang oh, ano, ito yung second hand. So ang napili niya po ay second hand daw, no? So pwedeng pumili na lang kung ilan ba yung catwalk niya.
Dalawa, dalawa lang daw po yung order. Ito po medyo maano na.
Ito ano.
Opo.
Kasi goods pa naman talaga.
Hmm.
Ah, yan talaga yung regular size po na kung ano, na apakan. Paano po ang kwan yan? Kukunin muna yon bago magbayad o ano? Babayaran na.
Opo, sir, paparesibuhan na po.
Oo. Tapos yung yung mga ano doon po, yung scaffolding, okay naman din po yung kwan. Okay po yung mga bakal niya.
Opo, juice po yun. Second hand.
Um, at ito naman po yung brand new nila na scaffolding. So ang gaganda. At ito naman yung siguro second hand na din to. Pero yung pipick upin natin na dun daw sa kabila. At ito yung mga catwalk. Pero yung mga ganto nasa kabilang ano daw, yung gawaan. So good naman dahil kahit naman nagamit na yan ay matibay talaga dahil ano yan eh, bakal. So paparesibuhan ko na daw para i-release yung pipick upin natin. Okay. At ito po, ibabayad ko na yung thirteen thousand six hundred. So ginagawa na ng resibo ni ma'am para ma-pick up ko na yung scaffolding. Maganda naman siya at maayos. Saka ito talaga yung gawaan. Talagang mura siya dahil nga gawaan siya, tapos kahit second hand, maayos naman. So ito po si ma'am.
Bilangan mo po.
Ito po yung
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, two, three, four, five, six. Sakto po.
Sakto po ano.
Wait lang po.
So ito po yung papakita ko doon.
Dito lang po, sir. May checker po. Kami ng box.
Ah, okay. So ito si ma'am, yung nag-aayos dito para ma-release ang scaffolding. Marami pong pumipick up, mga Lalamove din yung iba. So siguro nakikita rin to sa Facebook. Kaya maganda. Legit. Kumbaga, hindi kayo mai-scam kung kay Tito Bhar nyo papadaanin. Yun, yun yun eh. Ito na si ma'am. Ma'am, ano pong name nyo? Para kung sakali na babalik ako, ikaw ang hanapin ko.
Ay, pinasuyo lang po sa akin nung kausap niyo, sir eh. Kasi wala po siya.
Ah, hindi ikaw yung mismong.
Opo, pinasuyo lang po. Opo.
Pero halimbawa, kung ako ang bibili na.
Ay, magkaiba po ba kayo?
Oo, hindi, parang pinasuyo din lang sa akin to.
Pero yan, pag po yan po ulit yung kukuha, yung kausap niyo po yung ano, sir. Yung kausap niyo po dito.
Hmm.
Kasi kaya niya na po yan eh.
So kung ako, ikaw na ang, ang hahanapin ko.
Ikaw po, sir. <laughs>
<laughs> Anong pangalan niyo, ma'am?
Jamie po.
Jamie. Sige po. Oh, so, magkaiba-iba pala ang kuha nito. Dahil pinasuyo lang sa akin, hindi ako direct nakausap nung kausap ni subscriber ko. So, ganun. So, si ma'am, ano na, Jamie yung hahanapin natin sa susunod, ano? At kukunin ko din yung contact number ni ma'am. Ayos sina idol, may nakitang makapal na. <laughs> Yun. Naka, may nakitang makapal.
Oh, grabe.
Makapal ang ulap doon sa may dunahan. At nandito na tayo sa loob ng compound nila. Ah, dapat nga pala piliin mo, atuhe. May mga butas. May butas yung bakal. Kaya sabi naman ni na kuya dito, piliin ko yung maganda. Mapinturahan naman. So yan. Ito yung brand new. So dito tayo kukuha ng gamit na at pipiliin. May catwalk. Ha?
Pili ka na. Ito, sir.
Hindi, siyempre alam niyo yung kuhan para...
Ito may damage.
Ah, may damage.
Bigyan namin, bibigyan namin.
Oo. At ihingi ko kayo ng kuhan dito. Pinapapili ko dito yung ano ha. Yung maganda-ganda at ikaw nang bahala sa kanila. Kahit pang merinda.
At ito na yung walong set ng scaffolding. Kompleto. At ang maganda dito, yung mga pandugtong nila bago. Tsaka itong mga pang-support bago din. So dito naman sa mismong ano, ah, pinapili ko, yung mga pula magaganda. Lahat naman magaganda kasi nga uh, yung mabibigat yung pinili ko na bakal para matibay. So ang maganda nito, kung papapinturahan mo ng maayos, halimbawa natapos na, palinis mo. Papalinis lang at saka pipinturahan ng bago. Okay. Pwede nang i-deliver to para makapag-start ulit tayo ng Lalamove. At yan po, uh, kakain muna tayo dito sa ilalim ng may puno ng mangga dito eh, kaya makanlong, malilong kumbaga. At ito po ang ulam natin. Masarap na may chicken at parang binagoongan na ano to, talong. Luto ng aking may bahay, ang aking pinakamagandang asawa at pinakamabait. Alright! Sarap. Pati nilalaway. <laughs> Thank you Lord sa biyaya na patuloy na pinagkakaloob mo po sa akin. I-bless mo po ito, maging kalakasan po ito ng aking physical na katawan. Ito po ang aking papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kainan na! The taste, the taste. Wow, sarap ng ano nito. May alamang at talong. Bo, sarap, maanghang. Mm. May kuwan pa dito eh. Fried. Bukas yung bintana para hindi mainit. Ang buhay driver talaga. Kumakain ka rin sa katabi mo yung manubila, no? Nada, nakakatakot naman yung mga ano dito. Bilis-bilis. <laughs> Napapakuan tuloy ako habang nakain. Mm-hmm.
Makikipot po kasi yung daan dito. May nakita ko medyo pwede namang dumaan sa lubungan. Tapos may puno. Dito na lang ako nagtigil para makakain ako ng maayos. Sarap! Ilang days na din po ako hindi nagra-rice. Pero nung nakita ko yung ulam na hinanda nung misis ko, sabi ko, binagoongan ako, hindi pwedeng papak lang yan. Lagyan mo ako ng rice. Kaya bawing-bawi naman, daming rice. Sarap! Maanghang. Mm-hmm. Ito po, kaya po lagi ako ng sombrero, ang dami kong puting buhok. At yan po, deliver na natin itong scaffolding papunta ng Mercedes, Sampaloc, Manila! Let's go! At nandito na po tayo sa Sampaloc kung saan ibinababa itong mga scaffolding. Ang kontak ni ma'am dito ay isang kagawad dito sa Sampaloc. Kaya safe na safe. At yan, naging complete po yung ating transaksyon. Ito yung ating binayaran, thirteen thousand six hundred. So wala tayong ibang mga hidden charge dito binaya. Uh, uh, charge, ano? At yeah, sa mga nanonood po ay pwede po tayong kontakin si Tito Bhar kung may mga ganito rin po kayong ipapakisuyo o ano man. Hindi man scaffolding, basta may mga kailangan uh, ng sasakyan at kontakin nyo lang po si Tito Bhar. Just message lang po sa ating dito sa YouTube channel natin at ibibigay ko po yung aking personal info kung may mga transaction po tayong uh, mangyayari. Mangyayari. Sira-sira na nga yung si Kuya na may <clears throat> Hindi nagdahan-dahan. At yun, yung mga itong catwalk na to, kahit maraming ano yan, nakalagay na semento, natuyuan, tiningnan ko yung gilid. Matigas, makapal, at saka hindi, walang kalawang. Din yung, ito ang importante dito, yung likuran, walang kar, walang kakalakalawang. Yung iba kasi tiningnan ko, mga putol-putol na. Ito kahit may kalawang to, pero goods pa rin yung ilalim. Ayan. May konting kalawang, pero hindi kagaya ng iba. Putol na yung mga ganito. Ito, kikiskisin lang at pipinturahan ng bago. Okay. So, si sir na lang daw magbibigay sa akin kung magkano ibibigay. At yan po mga katito bhar, back to Lalamove tayo. Inopen na natin ang apps natin at may nakuha na agad tayong booking. Dadalhin natin uli sa Malabon. At may nadaanan tayong birthday yan.
Okay, so ayan, na-interview ko na kayo.
Bon.
Ngayon, ate, dito ka sa harapan. Okay, ate, i-assist mo sila.
Hindi po nagkasya yung isasakay sa akin. Ice cream machine, gusto nila nakatayo. At pag nakatayo, lalampas dito sa bubungan ng van ni <laughs> ni, ni Tito Bhar. Eh, ako na, natawa tuloy. Good evening po mga katito bhar, at tayo po ay nakauwi na ng bahay. Salamat po sa Panginoon at tayo po ay kanyang iningatan sa buong maghapon. At tayo po ay naka-apat pa ring biyahe sa buong maghapong ito. At bagamat tayo may inasikaso ano, na inassist para makabili ng scaffolding. Kaya maraming salamat po sa ating subscriber na talagang blessed na blessed po si Tito Bhar dahil uh, sulit na sulit yung ating pagod, yung ating uh, pagtulong ano, ay binalikan po ng higit at doble yung atin pong natanggap sa mula sa kanya. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, Madam. Uh, maraming salamat po at God bless po sa inyo. Hindi ko na po ipinakita yung mga nabiyahe ko sa Lalamove dahil hahaba na po masyado yung ating video. At yun po ay sa next ko na ipapakita. So maraming salamat po sa tiwala. At kung may mga susunod pa po kayo na ipagkakatiwala sa akin o Ipapasilip o pa, ipapabili muli, nandito po si Tito Bhar at lagi po itong handa. Uh, i-message nyo lang po ako. At sa mga makakapanood po nito, si Tito Bhar po ay tumatanggap ng mga ganyang transaksyon. Basta magtiwala lang po kayo at ako naman po ay magbibigay ng magandang serbisyo at uh, tapat na paglilingkod po. So maraming salamat po at God bless everyone. Bye-bye!